Welcome to my channel! Oh, yan! Makulay na buhay, mga karis, mga kawaiti, mga kambalicious. Meron tayong kalabasa, noodles, itlog, sibuyas, bawang, paminta, mantika, at patis. Tara, samahan niyo akong magluto sa aking munting kusina. Let's go! So mga karis, lagyan natin mantika. Yun. So magigisa tayo. Yun. Bawang. Sibuyas. So, ayan, mga kalabasa. Diba? Mekos-mekos lang po natin. So, mga guys, lagyan natin patis. Yun, di ba? Yun, Datu Puti. So, paminta. So, mga karis, lagyan natin tubig. Yun. So, mga karis, lagyan natin ating pinaka-noodles. Yan. Diba? So, huwag niyo nang problemahin ang ulam. So, yan, di ba? Napakasimple lang. Pero masustansya. O, di ba? Simple lang yung ating ginawang ulam ngayon, mga karis, mga kawaiti. Kaya mga karis, lagay natin yung ating pinaka-seasoning ng ating ano. So, kaya patis lang yung ating ginamit. Yan. Seasoning ng ating noodles. So, yan, di ba? Napakasimple lang ng ating ulam for today. Mga karis, ilalagay natin yung ating pinaka-itlog. Ayan. Ayan, di ba? So, ayan, imimix lang natin ganyan yan, mga karis, mga kawaiti. So, napakasimple lang ng ating nilutong ulam ngayon. So, sana i-try nyo yung aking mga recipe. Ayun. Maraming salamat po sa lahat na nanonood ng aking mga video. So, ayan, mga karis, mga kawaiti, lagyan natin ng sili. So, optional lang itong mga sili. So, sino yung gusto maglagay, so lagyan natin. So, hindi natin dudurugin yung sili para kasi may kakain bata. So, yan. So, gagawa na lang tayo ng sawsawang patis na may sili, di ba, mga karis, mga kawaiti? Yan, luto na yung ating simpleng ulam with sawsawang patis na may sili. Tara, eat! Thank you for watching, everyone. God bless us all. I love you all.